Alam nyo guys, ang Nissan ay more than 100 years na sa larangan ng automotive. Kasi 1911 pa to itinatag ni Masujiro Hashimoto. Pero 1914 sila nakapag-produce ng una nilang kotse na tinatawag nilang DAT or DAT. Acronym po kasi yan ng tatlo sa mga investors nila noon. Tapos yan din po ang pangalan ng kumpanya nila, ang DAT Jidosha and Company. Medyo rough ang start nila, hindi po kasi naging mabenta yung kotse. Ang naging mabenta po sa kanila ay yung mga light trucks na ginagawa nila para sa Japanese government. Kaya isinantabi muna nila yung paggawa ng kotse at nasundan na lang po yon taong 1931 na nang gumawa sila ng mas maliit na version ng DAT na tinawag nilang Son of DAT or Datsun.
Okay.
Noong mga panahon ding ito guys, meron silang kasosyo na ang pangalan ay Nihon Sangyo. Ngayon ito pong pangalan na Nihon Sangyo kapag ginagamit sa Japanese Stock Exchange ay pinapaiksi Ni for Nihon, San for Sangyo. Kaya po naging Nissan. At dahil mas madali itong bigkasin, yun na po ang mas tumatak sa mga Japanese. Unti-unti pong naging mabenta yung mga gawa ng Nissan. Hindi lang po sa Japan, pati sa ibang bansa. Kasi mura na, matibay pa. Pagdating po ng 60s at saka 70s, sila na po ang number 1 car exporter ng Japan. In fact, sila ang kauna-unahang Japanese car company na nagpasadya ng barko na custom-made para lang sa pagde-deliver ng mga sasakyan. Dito po sa Pilipinas, sumikat ang Nissan noong 80s dahil sa lamig ng aircon nito. Ang sikreto po kasi nila ay meron silang kapartner noon na ang pangalan ay Calsonic. Ito pong Calsonic, sila yung unang naglagay ng all aluminum na mga cooling coil at saka mga condenser na naging malaking tulong para lumamig ng husto yung aircon. Kasi guys, yung aircon ng mga ibang brands, ang gamit nila copper. Alam niyo naman dito sa Pilipinas, mainit lalo na pag summer. Diyan po nang ibabaw ang Nissan kasi kahit summer, ice cold ang aircon nila. Pero eventually, after ng ilang taon, nagaya din po yan ng ilang brands. Kaya lang, nauna na ang Nissan. Kaya mas tumatak na sa isip ng mga Pilipino na kapag Nissan ang sasakyan mo, yan ay may ice cold na aircon. Hindi lang sila sa aircon sumikat kasi katulad ng ibang car companies, sumasali din sila sa karera. Actually, 1956, nanalo po ang Nissan sa 16,000 km race sa Australian Rally na ang gamit ay yung Datsun 310. 1970 at saka 71, back-to-back champion naman sila sa East African Rally. Ang racing division nila ay dalawa, isang private na ang tawag ay Opama, tapos isang in-house na ang tawag naman ay Omori. Pero noong 1984, nagkasundo itong dalawa na pag-isahin na lang. At dyan na nga po nagsimula ang Nismo or Nissan Motorsports. The following year, panalo kagad sila nung sumali sila sa Japan Endurance Race gamit ang Nissan Silvia. Tapos 1990 hanggang 1993, lahat po ng karera sa Japan ay sila ang nanalo gamit ang Skyline R32. Sa sobrang dalas manalo ng R32, tinawag po itong Godzilla. Kasi nga, halimaw at saka mabangis. Padating pa lang tong R32 ay nagpapanik na yung mga kalaban.
It's Godzilla!
Yan din pong R32 ang ginamit nila sa 24 hours endurance race sa Nürburgring, Germany. At hindi pa sila nakontento doon, pumunta rin sila ng US para sumali sa Daytona. Pero ang gamit naman nila dito, prototype, na ang tawag ay Nismo R91C. At guys, take note, hindi lang sila basta panalo, record holder sila doon. Mid-90s, lalong sumikat ang Nissan kasi malalaro nyo na yung mga kotse nila sa PlayStation. Doon sa game na kinaadikan ko, yung Gran Turismo. Tapos mapapanood nyo rin ang Nissan Skyline sa Initial D na anime series. Pero kung ganun po sila kasikat nung 90s, bakit pagpasok nung 2000 ay bigla silang humina? So, nung 2019, sa sobrang hina ng sales nila, ay inabot nilang magbawas ng 12,500 na employees. Kasi guys, ganito ang nangyari. Although sikat na sikat sila sa mundo ng karera at marami silang naibebenta hanggang noong panahon ng 1990s, hindi pala talaga sila kumikita ng maayos. In fact, sa bawat unit na mabebenta nila sa US, lugi pa sila ng $1,000. Yan ay mismanagement at saka politika sa loob mismo ng company. Kaya bago po nagtapos ang 90s, out of desperation, pumartner ang Nissan sa Renault or mas sikat sa Pilipinas sa pangalang Renault. Dito na po pumasok si Carlos Ghosn. Siya po ang first non-Japanese na CEO ng Nissan. At ang unang-unang ginawa po nitong si Carlos ay mag-cost cutting para makabawi ang Nissan. Kaya lang guys, pati dun sa mga parts ng sasakyan na mahalaga ay nag-cost cutting si Carlos Ghosn. Katulad ng mga guide sa timing belt na ginawa nilang mga plastic. Yan po ay sa mga model 2004 hanggang 2010. Siyempre guys, dahil made of plastic ito, mas madali po itong masisira, lalo na't sa makina nakakabit, laging naiinitan. At dahil marami pong nasira, marami rin po siyempre magrereklamo. Dito po sa atin sa Pilipinas, malamang ipagawa na lang natin yan sa talyer, pero sa Amerika, idinimanda po sila ng mga kano na nakabili ng mga ganitong units. Inaksyonan naman po ito ng Nissan, kaya lang bad publicity po yon sa part nila. Tapos guys, nandito rin yung gusto nilang mauna sa paglalabas ng CVT Inintroduce kagad nila yung CVT sa Nissan Murano kahit hindi pa nila masyadong nape-perfect yung technology. Marami rin pong nasira after ng 60,000 miles kung saan katatapos lang ng warranty ng sasakyan. Siyempre magagalit yung nakabili at magrereklamo uli. So ang ginawa po ng Nissan, in-extend nila yung warranty hanggang 90,000 miles. Kaya lang siyempre, bad publicity na naman yon sa part ng company. At dahil sa mga bad publicities na ito, bumaba po yung trust ng tao at kahit na yung mga sumunod na units ay mas maayos na, hesitant na po yung mga buyers na bumili or sumubok. Pero guys, in fairness naman dito kay Carlos Ghosn, ay naiahon niya sa pagkakalubog ang Nissan. Kaya lang at the expense sa trust ng mga tao. Tapos later on, nadagdagan ng mga issues katulad ng mga madaling kalawangin na flooring, mga makinang kumakain ng langis, tsaka mga nagbabarang catalytic converter. Tapos guys, ang isa pa sa naging cost-cutting strategy nitong si Carlos Ghosn ay yung matagal na pagpapalit ng model. Kung sa ibang mga car companies, kung magpalit sila ng model ng mga units nila ay every 4 or 5 years, sa Nissan inaabot po ng 7 years, 8 years. Actually, meron pa ngang inabot ng 12 years bago pinalitan yung model. Siyempre, kahit na may mga avid fan ng Nissan, mananawa din po sila kung matagal bago mag-release ng panibagong models. Siguro po, napundi na yung mga Japanese sa loob ng kumpanya ng Nissan. Gumawa sila ng paraan para maaresto itong si Carlos Ghosn dahil sa alleged significant acts of misconduct at mishandling ng pera ng kumpanya na another bad publicity uli para sa Nissan. Nangyari po yan noong 2018. The following year, 2019, dahil sa bad publicities, bumagsak po ang income ng Nissan ng 95%. Diyan na nga po sila nag-lay off ng 12,500 employees. Pero bago po matapos ang 2019, month of December, naitakas po si Carlos ang mag-amang ex-Green Beret. Isinakay po nila si Carlos sa isang malaking flight case at sinabi nila sa airport na ang laman nun ay musical instruments. At dahil masyado itong malaki, hindi po ito magkasya dun sa pang-scan at hindi na rin po binuksan ng mga airport personnel. Kaya nakalusot po ito, then yung eroplano po na ito, dumiretso po sa Lebanon. Doon po sa Lebanon ay malaya si Carlos at hindi siya pwedeng i-extradite. Marami po kayong masasearch sa internet na ini-interview siya at sinusubukan niyang i-clear yung pangalan niya. Partners pa rin po sila ng Renault At sa ngayon po ay pag-aari ng Nissan ang 34% ng controlling stake sa Mitsubishi. Mas nagfo-focus po sila ngayon sa mga EV. Dito sa Pilipinas, although hindi ganun karami ang sales ng Nissan Almera kung ikukumpara natin sa Toyota Vios or Honda City, mabenta naman yung pickup nila na Nissan Navara. At saka malakas ang sales ng van nila na NV350. Alam nyo guys, itong Mitsubishi tsaka Nissan, although nagkaroon sila ng mga controversies, naniniwala po ako na good company itong mga to kasi alam nyo, ibang gumawa talaga ang mga Hapon. Pag sinabi dito sa Pilipinas na ang produkto ay made in Japan, alam natin na matitibay yan. Kaya lang, nasingitan sila ng mga bad leaders na nakaapekto sa good image nila.